Ayan mga kamaster, dito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Bocaue mga kamaster. Makaganapan niya dito sa Bocaue. Ayan. Ayan, kakatawaran na sila. Ayan.
Oh, white chocolate, dalawang libo na lang.
Ayan, may nakita pa tayo white choco. Dalawang libo lang.
two K, two K.
Yung bang talisay, magkano binibenta? Dos dos naman ito. Ilang buwan na yan, kaibigan? eleven months, ayan o. Going one year to eleven months, oh. Dos dos mga kamaster, oh.
Mga laban na, walang buyer na maganda.
Ayan, two two.
two K, oh, claret. two K, claret.
Ayan, two two lang mga kamaster, oh. Ayan, two two. eleven months mga kamaster, oh. Ayan. Ayan po. Ayan po kaibigan, magkano inalis? one five, ano linyata niyan?
Ah, Kelso.
Kelso naman. Ah, one five lang, ilang buwan na? Batang bata, no?
Eight months.
eight months old, one five lang, okay, Kelso. Ayan. Ganda, oh. one five lang mga kamaster, oh. eight months old, oh. Kaya thank you kaibigan, eh. Ayan, pasukin pa natin loob para makita niyo yung mga manok dito sa loob, oh. Tayo po magaganda manok, lalaki, oh. Yung ba, magkano binibenta? Ano linyada niyan? Uh, two five naman to, ganda, oh. Hatch siya, ano? Ah, gandang hatch na konto. Sweater na hatch, ano? Ayan, hatch na sweater, oh. two five, mga kamaster, ilang taon na? Dalawang taon na, oh. Ganda, oh. two five, ano? Ayan, dalawang taon na mga kamaster, magulang na. Hatch na sweater. Napakagandang hatch to. two five lang mga kamaster. Ayan po. Isang libo lang. Ayan, one two gusto, one two.
Ang libo, pwede na yun.
Ayan po.
Pa, oh.
Magkano binibenta? one five. Ayan. Ganda, one five lang, oh. ten months old, ang mga sweater, oh. Ayan, pasukin pa natin lang mga kamaster para makita niyo mga manok dito. Lalaki, oh. Ang bali niya, ate, napakalaki naman. Lutang sinibalang, ha? Ganda, ano? Magkano binibenta yan?